Yun, ito na. Dumating na yung parcel natin. Let's go! Buksan na natin. Let's go! Ito na, sealed, sealed from Allan dot P H. Ayan. TikTok shop. Carrier nila. Carrier nila is Flash. Sulat dyan. No video, no return. So, buksan na natin yung P C natin. Ito yung P C natin. Ano ba ito? Sirain na natin. Saka. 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 Natin one hundred na lang to. one hundred sixty-eight pesos. TikTok shop. Ayan. Yun. Legit, legit. Good job, good job. Kaya lang, mama, hindi ito laman. Kung malakasan to, kung malakasan. Pip, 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 pip. Flash. Ayan. Plastic naman siya, no? Ayan. Yun, no? Mga sinaunang Dota boys. Natin kung responsive siya. Responsive. Hmm. Palitan na natin yung luma natin. Ito yung luma natin, no? Sira na ito eh. Bumabaon. Ang lalagay natin. Parang white, parang yun, oh. Magana siya. Testing, testing. Yun, oh. Yun. Ganda. So yun, legit. Thumbs up. Order ulit. Salamat.